Good morning, people. Mga ka-vlog, marami pong salamat sa pag-support sa aking channel. Gusto ko lang i-share itong aking nakalap na uri ng bato. Ito siya. Yan. Iron nickel. Yan. Yan. Ganda. 340 grams. Medyo mabigat kasi solid. Solid siya. Yan. Yan siya, oh. Salamat sa mga supporter ko. Sa walang sawang pag nanonood ng aking mga video. Maraming salamat po. Tuloy-tuloy lang po ang pagtangkilik sa aking vlog. Marami pong salamat. Walang sawang pasasalamat. Marami pong salamat. Isang uri ng meteorite. Isang tipak na bato. Dalawa tong nakalap kong uri ng bato. Bali, ito yung isa. Ito yung isa. Mga solid kasi halos bakal na siya eh. Yan.
190 grams to. Mabigat siya kasi solid na bakal, nickel. At ito naman yung isa, yung metalloid, silicon iron. Ayan. Ito na kasama na to dati sa na-vlog ko, marami ito, mga nasa 5 kilos. Kung sino yung interesado sa metalloid silicon, pwede po kayo mag-PM sa akin sa aking vlog. Nasa 5 kilos po ito na aking nakalap. Metalloid silicon, selenium. Dalawa ito, natipak lang to dito. Ayan. Tipak lang. Tipak. At sa mga ka-vlog ko, maraming salamat din sa walang sawang pagtangkilik ng vlog ko. God bless. Dito na lang po aking video. Marami pong salamat sa lahat sumusuporta sa akin, sa aking vlog. Thank you, thank you. God bless us all.